Para hindi po, kung sakasakali pong manalo, para hindi po ma-stop yung anak ko, may goal po ako na makaipon ng pang isang taon ng panganay ko. Para po ano.
Ito, pang 2 taon ang maiipon mo rito. Ikaw ba ay maalam ka ba sa mga nangyayari sa paligid ngayon sa Pilipinas?
Oh my God.
Nakikinig ka ba o nanonood ng mga balita? Jona?
Minsan, minsan po.
Minsan. Hindi mo alam ang mga nangyayari sa Pilipinas ngayon. Ang issue ng laganap na korupsyon, yung mga...
Alam. Opo, alam po yung ano, corruption, pero yung mga detalye po, kasi bihira po akong makapag nanood ng TV at saka makapag-cellphone, bihira lang din po.
Okay. Ang katanungan ko kasi ay may kinalaman sa mga maiinit na nangyayari sa Pilipinas ngayon. Eto na. No coaching, please. Walang magtuturo, please. Ang kagawaran ng mga pagawain at lansangan... Uulitin ko, I'm sorry. Ang kagawaran ng mga pagawain at lansangang bayan sa Pilipinas ay ang DPWH. Ang kagawaran nito ay mainit na iniimbestigahan ngayon dahil sa malawak na korupsyon. Uulitin ko, ang kagawaran ng mga pagawain at lansangang bayan sa Pilipinas ay ang DPWH. Ang tanong ko, ano ang ibig sabihin ng W sa abbreviation na DPWH? Ano yung W? Department of Public Blank and Highways. Ano yung W? 5 segundo. Go.
Welfare?
Ang sagot mo ay welfare. Department of Public Welfare and Highways ba ang ibig sabihin ng DPWH? Welfare is wrong. Ang tamang sagot ay Works. May S. Department of Public Works and Highways. Ayan. Yun ang ibig sabihin ng DPWH. Department of Public Works and Highways. Kinalulungkot namin, hindi mo maiuwi ang 150,000 pesos. Pero ako ay sumasaludo sa iyong paninindigan sa iyong panindigan sa responsibilidad mo bilang isang magulang na maitaguyod ang edukasyon ng iyong mga anak. Kaya sabi mo, ang goal mo, gusto mong makaipon o makapagsubi ng pang 1 year na tuition fee ng anak mo para hindi huminto si Jewel. Di ba? 1 year tuition fee ang kailangan mabuo mo. 60,000 pesos. Ako nang bahala sa 1 year.
Hey! Wow!
Sisiguraduhin natin na hindi hihinto sa kolehiyo ang pag-aaral mo sa susunod na taon. Nang sa ganon, hindi rin huminto si Jewel.
Salamat po. Maraming maraming salamat po sa experience po. Talaga pong gusto ko lang ma-experience yung makapaglaro sa It's Showtime kasi nanonood, nakakapanood ako minsan. Ano po, naano ko yung sarili ko, ano kaya yung experience na nandun sa TV. Tapos ngayon nandito ako, maraking ano na po yun sa akin. Maraming maraming salamat po sa It's Showtime at sa mga staff po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Masaya kami na naranasan mo yung excitement at saya dito sa Laro Laropic dahil minsan man lang sa araw mo o minsan man lang sa buhay mo, maiba yung mga nararanasan mo.
Thank you po, Mami Base. Opo.
Tama.
Kasi 'di ba, yung araw-araw, mahirap ang buhay.
Opo. Opo.
Tapos araw-araw, paulit-ulit lang yung senaryong nangyayari sa atin.
Opo.
Paminsan-minsan, maiba man lang.
Opo.
Madagdagan ng excitement, ng saya katulad na experience mo ngayon sa Showtime.
Opo, opo. Sobrang saya po.